Sa payo ni Ma'am Charlene kay Princess na walang magulang na gusto mapahamak ang sariling anak, ay humingi ng sorry si Princess sa tatay niya Dado na pinagdududahan ang desisyon na manirahan sila sa Bicol. Napaiyak si Dado na naintindihan siya ni Princess sa wakas. Samantala, hindi tumitigil sila Justin sa pagkuha ng impormasyon kung sino ang kasabwat ni Libby sa pekeng kidnapping. Pero hindi alam ni Justin na alam ni Libby na nandyan siya sa likuran niya. At kunwari ay may tinawagan na kasabwat na pumunta sa isang park kung saan sila magkikita. Habang sinundan naman sila ni Justin, Xavier at Princess kung saan papunta itong si Libby. Pero naisahan sila ni Libby at wala silang napala kundi na buking lamang. At ang malala ay nag-away na naman sila Princess at Libby at nagsabunutan. Bigo man sila Xavier, Princess at Justin na makilala ang kasabwat ni Libby sa pekeng kidnapping ay hindi sila titigil para alamin kung sino ang tao sa likod ng pekeng kidnapping. Samantala, hindi sanay si Raymond na wala si Charlene sa kanilang bahay at nadulas ang bibig na tinanong sa yaya kung nasaan ito si Charlene. Sasabihin na sana ni Yaya na umuwi si Charlene kahapon pero pinagtabuyan ng mami ni Raymond. Pero hindi niya nagawang sabihin ito at dumating si Sonia. Pagkaalis ni Raymond ay tinawag ni Sonia itong si Yaya at binalaan na huwag itong magsalita kay Raymond. Samantala, naalala ni Charlene ang sinabi ni Princess na may mga bagay na ayaw natin gawin o gusto ay gagawin at titiisin para sa pamilya. Kaya biglang nagulat itong si Mimi na aalis itong si Charlene at pupuntahan si Raymond na kahapon lang ay pinalayas siya ni Sonia. Pero pagdating sa parking lot ng opisina ay may gustong mangagaw sa pwesto na walang iba ay si Divina. Nagtalo ang dalawa, Charlene at Divina, at nauwi sa away na naman, lalo nang sinabihan ni Charlene itong si Divina na gawain ng desperada ang mga aagaw at magnanakaw. Sinampal ni Divina si Charlene, pero hindi patatalo si Charlene at lumaban kay Divina hanggang sa naghampasan na sila ng orange cone na ginagamit sa parking, pero si Charlene ang nakita ni Raymond na may hawak. Kaya siya na naman ang lumalabas na may mali, na playing victim na naman itong si Divina. Kaya ayon kay Charlene, hindi lahat ng nakikita ni Raymond ay tama. Katulad na lamang na nakita sila ni Adrian sa hotel room ni Charlene. Pero dahil hindi naniniwala si Raymond kay Charlene ay umalis na ito at naiwan sila ni Divina na lalo pang ginalingan ang pag-acting ni Divina na siya talaga ang sinaktan ni Charlene. Humingi ng sorry si Raymond sa naging pagiging violent ni Charlene sa kanya. Pero ayon kay Divina ay huwag magtaka itong si Raymond na isang kriminal itong si Charlene Na lumalabas na ang totoong Charlene na nagkamali si Raymond na minahal ay si Charlene. At panahon na para harapin ni Raymond ang katotohanan at hanapin ang taong totoong nagmamahal sa kanya. At ito'y walang iba kundi nasa harapan niya si Divina. Paniwalang paniwala itong si Raymond sa mga kasinungalingan ni Divina at hindi alam na naitaboy niya na papalayo ang kanyang asawa. Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.